Kamusta po kayong lahat, aking mga kaibigan? Sana ay nasa magandang kalagayan kayo ngayon habang pinapanood ang aking munting pagsasadula ng kwento kung bakit masikip ang balat ng kalabaw. At kung magustuhan mo po sana ang aking munting video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like at subscribe sa aking munting channel. Isang like lang po, malaking tulong na po sa aking channel iyan. Marami pong salamat, kaibigan. Ipapaliwanag sa ating kwento kung bakit masikip ang balat ng kalabaw kaysa sa baka, na halos itong dalawang hayop na ito ay nabubuhay lamang sa Asya. Si Mang Catalino ay matagumpay na mambubukid, katunayan, umunlad ang kanyang kabuhayan dahil sa pagbubungkal ng lupa at paghahalaman. Kung siya ay may matatawag na kahinaan sa buhay, ito'y ang masyadong kasipagan sa buhay. Siya ay trabaho ng trabaho. Ngunit ang araw ng linggo ay kanyang ipinangangilan o ipinaglilingkod sa Diyos o pagsimba tuwing linggo. Siya ay hindi nakakalimot magpasalamat sa Diyos para sa lahat ng mga natatanggap niyang biyaya. Maagang maaga noon, kinaligan ni Mang Catalino si Kalakian sapagkat ito'y nakatali sa ilalim ng kamatsili, gusto niyang pumunta sa guturan upang mag-araro. Si Kalakian ay nagsalita, "Mang Catalino, yayamang ang araw na ito ay aming kaarawan, araw ng mga hayop. Maanong kami ay inyong pahintulutang magsaya?" "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Mang Catalino. "Ang araw na ito'y ituring niyong pangulin, huwag ninyo kaming papagtrabahuhin," sambit ni Kalakian. "Sinong kami?" tanong ni Mang Catalino. "Kami po ni Baka." "Anong gusto ninyong gawin?" pag-uulit sa unang tanong. "Kami po ni Baka ay gustong magliwaliw sa ilog, gusto naming lumangoy at maglaro." "Oo, papahintulutan ko kayo ngunit pagdating ng ika-10 ng umaga, kayo ay uuwi na. May pupuntahan tayo, hindi ko na kayo dapat pang sunduin pa." Masayang masaya ang dalawa. Si Baka ay umunga ng umunga ng malakas at mahaba. Sila'y nagpunta sa ilog, ito'y hindi naman kalayuan. Nang naliligo na ang dalawa, si Baka ay nagtanong, "Kaibigan, ikaw ba'y kontento na sa iyong buhay?" "Oo naman," ang sagot ni Kalabaw, "at ikaw?" ibinalik ni Kalabaw ang tanong kay Baka. "Ako'y maligaya, mabait ang aking amo, kahit maghapong nag-aararo, sagana naman tayo sa pagkain. Nawawala agad ang pagod ko kung ako'y makapag-love-love sa putik." "Bakit naitanong mo iyan?" "Di nga at palagay ko ay ganito na lamang tayo habang buhay. Walang tayong pag-asenso." "Bakit naman?" Si Baka ay sumagot. Sa kalalangoy at kalalaro ng dalawa, hindi nila nahalata na tanghali na pala. At mag-iikalabindalawa na ng katanghaliang pipitik. Narito na si Mang Catalino at sila ay kinakaon. Malayo pa ay nakita na nilang may dalang pamalo. Hindi naman sila binubulyawan, sila ay dali-daling umahan. Sila ay dumako sa may balanggutan at doon nagbihis, naroon ang kanilang mga damit.
Sa pagmamadali at takot na takot kay Mang Catalino ang dalawa, ang nadampot na damit ni Kalakian ay ang kay BAKA, at ang nakuha naman ni BAKA ang kay Kalakian. Sila'y nagpalit, dali-dali nilang isinuot ang saplot upang huwag silang abutan ni Mang Catalino. Nagtakbuhan ang dalawa sa pag-uwi. Hirap na hirap si Kalakian sa pagtakbo sapagkat ang suot na damit ay sobrang masikip sa kanya, ang suot naman ni BAKA ay napakuluwag na kasalampay lamang. Mula noon ang kalabaw ay iimpang-impang kung lumakad at si BAKA naman ay mabilis humagpe at kumilos. Iyan ang dahilan kung bakit masikip ang balat ng kalabaw at maluwag naman ang sa baka. Kung nagustuhan niyo po ang munting video na ito, at gusto niyo ng mga ganitong topiko, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like at subscribe sa aking munting channel. Malaking tulong po sa aking channel kung mag-like po kayo. Marami pong salamat sa inyo mga kaibigan ko.
In paradise.